Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nakatakdang alisin ng National Task Force West Philippine Sea o NTF-WPS ang inilagay na floating barrier ng China sa Bajo de Masinloc. Sinabi ni National Security Adviser Task Force Chairman Eduardo Año na nilabag ng China ang karapatan ng mangingisdang Pilipino base sa itinatakda ng 2016 Arbitral Ruling. Iginiit pa ni Año na anumang bansa na hahadlang sa artisanal fishing ay paglabag sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS at iba pang international law. Umani ng pagkondena ang hakbang na ito ng China na itinuturing na panibagong panggigipit sa mangingisdang may ilang dekada ng pumapalaot sa naturang karagatan na bahagi ng lalawigan ng Zambales at nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. May abiso na ang Commission on Audit sa Office of the Vice President upang magpaliwanag kung saan napunta ang 125 million pesos na confidential fund noong 2022. Sa pagtatanong ni House Assistant Minority Leader Gabriela Party List Representative Arlene Brosas, kinumpirma ni House Committee on Appropriations Senior Vice Chairperson Marikina Representative Stella Quimbo na ang naturang pondo ay ginastos ng tanggapan ni Vice President Sara Duterte sa loob lamang ng 11 araw. Dumipensa rin ang mambabatas kung bakit natagalan ang paglalabas ng Audit Observation Memorandum ng COA sa kakulangan na rin aniya ng tauhan nito. Sa budget hearing ng komite, naging tagapagtanggol si Quimbo ng Confidential Fund ng OVP. Nananawagan ng 36 na state universities and colleges sa bansa na ibalik ang tinapyas na 6 na bilyong piso sa budget para sa mga SUCs. Sa isang unity statement na inilabas ng Kabataan Party List, hiling ng 36 na SUC president sa Kongreso na sa halip na bawasan ng pondo ay dagdagan pa ito kung gusto nilang magawa ng SUCs ng maayos ang kanilang mga tungkulin. Unang nanawagan ng SUCs ng 331.3 billion pesos na pondo para sa susunod na taon. Ngunit 100.88 billion pesos lamang ang inilaan ng Department of Budget and Management o DBM, mas mababa sa 107.03 billion pesos na alokasyon sa General Appropriations Act. Nasa 30 SUCs naman ang matatapyasan ng pondo sa kabila ng mataas na enrollment rate sa SUCs ngayong school year. Dagdag pa ng mga ito, unti-unti pa lamang nakaka-recover ang higher education system mula sa epekto ng pagsasara ng mga paaralan dahil sa pandemya at nararapat lamang ang ibayong suporta ng national government sa SUC.
Umangat sa ika-15 ang ranggo ng Ninoy Aquino International Airport o NAIA sa most internationally connected airport sa buong mundo. Batay sa OAG's 2023 Mega Hub Index, pumang-15 ang NAIA na may international code na MNL sa 50 paliparan sa mundo, mas mataas kumpara sa 29th spot nito noong 2019. Nanguna naman ang Heathrow Airport sa London, United Kingdom sa listahan. Pumangatlo naman ang NAIA sa top 25 low-cost megahubs at ika-6 sa 10 megahubs sa Asia-Pacific region. Sa kasalukuyan, bukas ang paliparan sa 40 international carriers na nagtutungo sa 58 international destinations. Pinakahuli ay ang Zip Air na unang bumiyahe mula Manila pa Narita, Japan noong Hulyo. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.